Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Bistado ang isang lalaking nagpanggap na kawani ng Department of Interior and Local Government o D I L G para makapanghuthot ng pera sa ilang malalaking opisyal ng pamahalaan. Sa isang press briefing sa Camp Crame, Quezon City, iniharap ni D I L G Secretary Benhur Abalos ang lalaking gumagaya umano sa boses ng kalihim para mangloko ng ilang opisyal.
May tumatawag na napapanggap na ako raw siya. No? Tatawag pati yung boses ko, kamukhang kamukha. Tapos sa pakilala niya na ang kanyang chief of staff ay isang Larry Abalos. At maraming mga pera, maraming naloko.
Pagbubunyag ni Abalos, marami na ang naloko nito, kabilang na ang ilang gobernador at alkalde na tinatawagan ng suspect at naka-extort ng daang-daang libong piso.
Ang style niya ay ganito. Ang sabihin niya na ako si Secretary Abalos, papadala ako ng bigas sa inyo, on the way na dyan, medyo nasiraan, papakitulungan naman. O kaya baka pwedeng magbigay ka ng pera, ito yung GCash ko.
Sa pangunguna ng Office of the Secretary Internal Security, natuklasan ng isang sindikato na nagpapanggap na Larry Abalos. Sinampahan na ng kasong identity theft, spoofing at estafa ang suspect bilang paglabag sa anti-cybercrime law. Paalala ni Abalos sa publiko, lalo na ngayong holiday season, maging listo sa paggamit ng cellphone at para naman sa mga manloloko, babala ng kalihim na nakamanman ang pulisya at titiyaking mahuhuli ang sinumang gagawa ng iligal na aktibidad. Nasa seventy-seven percent ng mga lugar sa bansa ang makakaranas ng matinding tagtuyot o El Niño mula sa nalalabing araw ng taon hanggang sa susunod na taon ayon sa Department of Science and Technology o D O S T. Sa Malacanang press briefing, sinabi ni D O S T Secretary Renato Solidum Junior na animnapu't limang probinsya ang makararanas ng drought, habang anim na probinsya naman ang makararanas ng dry spell sa katapusan ng Mayo sa susunod na taon. Dagdag pa nito na dahil sa El Niño phenomenon ay nabawasan ng mga pag-ulan maging ang pagtama ng mga bagyo sa bansa na nasa below normal lamang. Hinimok pa ng ahensya ang sektor ng pangkalusugan na paghandaan nito ang posibleng mga sakit na makukuha sa kasagsagan ng tagtuyot. Maikukumpara rin anya ito sa nineteen ninety-seven to nineteen ninety-eight El Niño na binansagang most powerful El Niño Southern Oscillation event sa buong kasaysayan. Kaugnay nito, inatasan na ng Pangulo ang bawat ahensya ng gobyerno para sa isang coordinated implementation ng mga plano para maibsan ang epekto ng El Niño sa mga apektadong sektor.
Aabot ng walumpung sentimo bawat kilowatt hour ang ibababa ng singil ng Manila Electric Company o Meralco sa kuryente ngayong buwan ng Disyembre ayon kay Meralco spokesperson Joe Zaldarriaga. Ang tapyas sa singil ay kasunod ng pagbaba ng kanilang generation charges, gayon rin ang kabawasan sa transmission charges, Wholesale Electricity Spot Market o W E S M at Independent Power Producers o I P P S. Ipinaliwanag pa ni Zaldarriaga na ang overall rate para sa isang typical household ay aabot na lamang sa eleven point two five eight four centavos per kilowatt hour mula sa dating twelve pesos and five forty-five centavos per kilowatt hour noong Nobyembre. Ibig sabihin, makakatipid ng one hundred fifty-nine pesos sa bayarin ang mga tahanang kumukonsumo ng two hundred kilowatt hour na kuryente bawat buwan, two hundred thirty-nine pesos sa mga gumagamit ng three hundred kilowatt hour, three hundred eighteen pesos sa kumukonsumo ng four hundred kilowatt hour, at three hundred ninety-eight pesos naman sa mga five hundred kilowatt hour ang nakukonsumo buwan-buwan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.